Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-30 araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po muna natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Umabot na sa mahigit 97,000 katao mula sa 29 na bayan sa Central Mindanao ang iniulat na apektado sa baha, kabilang ang Special Geographic Area o ang SGA Bangsamoro Region at yung mga lugar na malapit sa 220,000 hektaryang Liguasan Delta, bunsod na malakas na habagat at sunod-sunod na mga naranasang bagyo sa bansa. Nagpadala na ang BARMM already or ang Rapid Emergency Action Disasters Incidents ng 26 toneladang food supply sa mga evacuation centers. Nagdeklara na rin ang Maguindanao del Sur ng state of calamity. Ang Buluan District Hospital sa bayan ng Buluan, naturang lalawigan, ay inabot rin ng mga pagbaha, mga pasyente inilikas sa ligtas na mga lugar. Samantala, mahigit naman sa 2,000 pamilya sa Valencia City, Bukidnon, Northern Mindanao Region 10 ang iniulat na apektado din sa pagbaha. Apat ang reported missing habang apat naman ang nasawi sanhi ng pagragasa ng baha, partikular sa poblasyon ng Valencia. Apat na mga purok ang sinalanta. State of calamity na rin ang Valencia City. Sa Gingoog City naman at ibang lugar sa Misamis Oriental, nagdeklara ng walang pasok sa lahat ng mga antas ng paaralan publiko or pribado dahil sa malakas na hangin na nagmula sa Gingoog Bay Area, sa lubungang hangin naman mula sa Mount Balatukan. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala, marami naman ang nagulat kahapon nang magbitiw sa kanyang pwesto si Ako Bicol Congressman Elizaldy Co. Ito ang nakumpirma matapos ilathala ng House of Representatives ang liham nitong si dating Congressman Co kay House Speaker Faustino Dy. III.
Ayon kay Ko, nag-resign siya sa kanyang pwesto bilang kongresista dahil daw sa banta sa kanya at sa kanyang buhay, ganon din sa kanyang pamilya. At